Brad, parehas ra ba ang ordinary blessed sacramentals compared to holy and exercised sacramentals? Mag-isgot, mag ba silang holy o sagrado? Yes, parihara. Pero ang nakadiferensya, dili pareha ang formula sa blessing. Unya, ang formula sa blessing sa exorcism, uh, do not eksaktong intensyon nga ang intention ni ana tap kana nga bless intention sa tibok simbahan nga ang mogamit ni ning holy and exercise water for matgani sa prayer ana makaayo siya sa sakit mga atake sa yawa so ef, effective siya against sa demonic attack pero wa po na magpasabot nga dili effective ang ordinary nga kanang gibless kay Kasi ako nang giingon ganiha basta gi-bless sa pare holy gyud na siya so ang efficacy ay natin ngayon, eh, mag-agad na nato. Kitangan ng gamit. Faith, humility, obedience, and trust in the Lord. Mauna, na nato, effective siya. Mauna, tito ba? Nindot niyo pangutana, para ni satanan ha? Aduna kami, mga santos, sama sa Santo Niño di Palaboy, pero green. Unsa may among buhaton, ani Brad. Santo Niño nga Palaboy, kuno, pero green. Ah, Santo Niño nga green, or Santo Niño nga Palaboy. So, mas maayo tayo lang uh, ipacheck ni mo na sa Deliverance Minister niya, o picture kay naamay Santo Niño Palaboy nga gi-approve local devotion. Pero, kanang mga santo ninyo gani nga palaboy pero gadag puntil na nai, ba kwarta santo ninyo de la suerte na siya so mo na occult unya careful ta ang green ang sinina kay matot pa sa tagasibo sibo nga origin de ng santo ninyo nga gisininaan o green nagsugod na sa usa ka babay nga leader sa usa ka kulto nga dito sa Santo Niño Basilica sa una, dahil isa ka babae nga ning claim siya nga musod kuno niya sa si Santo Niño na ilad ang mga tao. Kaya mautro man gyud ang tingog nga mga Santo Niño da musod sa simbahan nga siya ay pasiugda ugda anang green. Da ang mga negosyante pod mamahimo na siyang occult tungod kay sa mindset sa mga negosyante ang color green simbolo sa swerte. Mao na nga ang imong kasagaran ang mga negosyante Kana Santo Niño yung green kay pampaswerte. Matod pa ni Brad Jesse sa buhi pa to. Ngano no, Brad Sherwin, ang Santo Niño puwa, di na ka magnegosyo. So, tag na kaminos sa gahom sa ginoo. Kung iagad na to ang iyang gahom utabang sa ikulor siyang sinina. So, mo na nga, bahin sa palaboy, mas maayo tayo nga ipatanaw sa mga kauban ng mga deliverance minister kung unsa nga klase sa palaboy. Kaya kung kana nga palaboy, pareha sa palaboy nga naa sa Cebu, nga naa sa Basilica, i-approve na local devotion. Palaboy meaning, ang batang Jesus kauban sa mga street children. Pero kanang palaboy gani nga naan ay kwarta, o di ba ni mo ng palaboy o grain, awalahin na, na na mo na papaswerte na nabilong na, na siya sa occult o pagan disposition. Mao na nga ipa lang na unya. Mo Unya dugang base na ay inyong green nindot kayo tangtangon lang ang kupa isdag pula di gapon pwede. Okay, so dugang pangutana Brad unsaon man namo unsay amo buhaton nga sa pagtukod sa among balay amo mangipadugoan unya gilubungan og mga sinselyo unsa may among buhaton. So, una gyud daghan bang mga kaso na nga no brad ngano man ni among bay nga infested man gihapon giblisingan na manig pare kadaghan na manig giblisingan. So, pag check patungod kay gipaduguan og naapoy mga sinsilyo nga gibutang. So, unsa may atong himoon? Una, kinahanglan gyud nga atong ikumpisal ang paghilambigit sa mga ritual. Ibutan ta ikaw amahan ikaw inahan ikaw maoy imong imo tong plano. Ikaw maoy ga gapasiugda nga paduguan ang inyong bay kina ikaw nga nagpasiugda kina hanglan gyud nang ikompisal. Hinolsulan og ikompisal ang maong buhat kanang kinasingkasing nga pagkompisal nga nakarealize ko nga supak man sa akong relasyon sa Ginoo. Usama nanene ka pagluib sa kong relasyon sa Ginoo, importante ang pagkumpisal. Ikaduha, verbal renouncement katong prayer of renouncement. Kaya katong prayer of renouncement nga sa handbook, mauna siya ang mura atong gipadayag nga imong gibakwe o equivalent na siya sa ritual nga gihimo sa maong lugar. Then imong ideliberance ang maong lugar. So, nga nung kinahanglang makumpisal una, aron mabalik sa estado sa grasya, mawagtangan ang yawa o legal right nimo og o sa imong property. Muna nga, i-renounce, aron mawagtangan o legal right ang yawa sa imong balay. Then, i-deliverance, palayason ang yawa nga namuyo sa area. Then, kung makahigayon na mo, pwede na ninyong publishingan sa inyong pare. So, nga nung man ang mo-deliverance ba? Tungod kay dili tanang pare, mo-deliverance mao no, kay naaman tayong natural authority mao toy atong giingon ganiha, basta imong property ikaw ang owner so pwede na so nganong ingon ana man kay ang giingon sa 2 Corinto 6:4 ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo kay dili gayod magkasinabot ang matarong ug dautan o maginambitay ang kahayag ug ang kangitngit dili gayod magkauyon si Kristo ug si Satanas kay kanang mga ritual kay sa, mana satanic man na, demonic man na, bisag imo nang gipublisingan o ang sa Biblia, di man pwede magkauyon si Kristo, si satanas, mo nang di mo effect ang blessing. So mo nang ikumpisal sa part ninyo, pangumpisal mo, then renouncement, prayer of deliverance, publishing sa pare ang inyong balay. Mautoy tubag sa pangutana. O, o makamalukit pa ninyo tong gipanglubong lokata, kuha tanan nga mga butang nga occult mga gamit gikan sa tambalan kinahanglan i-remove yun na tanan og i-deliverance katong silsilyo brad na tiles naman ah, ayaw na laman to no ayaw na laman to importante ana hugot ang imong pagkumpisal paghinulsol. mo tito bag okay uh, dugang pangutana matud pa niya dinhi infested ang balay pwede ba ang service sa ministry ang sabi niyang sabot ano yun, magpa-deliveran? Infested ko ng balay, brad, pwede ba ang service sa ministry? Service. Service. Ministry yung ganyan. So, actually, manong naatay, katekisem dere, kay aron kamo mismo, ma empower. Kamo ang mubuhat ba? Gamita ninyo ang natural authority nga inyong, basta inyo lang ng balay. Na kay authority, ana, sa ligi, ang gahom sa Ginoo. Kay ang yawa obligado silang musunod sa otorite. Labi nang ang ang ato lang yung buhaton andamon ang kaugalingon nga nata sa state of grace magkinabuhi ta subay sa kabubuton sa Ginoo kay ang yawa makahibaw po na og iya baka sa Ginoo og iya ba po kaniya. So na nga gani sa Antipolo ang exorcist Antipolo kuyaw ang iyang ang ilang style dito kay ang mga magpa-deliverance, iyan ang tagag assignment o nasod sa usa ka buwan. Mangumpisal mo, musimba mo, unya magrosario kinahanglan nga kini nga assignment inyo na natuman sod sa usa ka buwan. Unya human sa usa ka buwan unsaon pag deliverance nganong gi man kay aron siguro tong mulayas ang yawa so mo nga kamo ang mag deliverance ayaw mo pagsalig sa ministry kay 10% ra ang amo ang 90% inyo. Kung gikinahanglan yung mga ato, dili kami ang modeliberan. Igo, rame mo guide. Kung gikinahanglan, depende na siya sa pagtugot ni Padre, depende po na og mananghid mo sa inyong pare, daghantag proseso nga himoon. Ganun man, kay ang yawa lagi, particular sa authority. Mauna ito bag. Okay, ang iyong paluap ng na, na Brad. Sa kumpisal, ang makalimtan nga sala kanang dili lugar malitok mapasaylo ba kun pananglet sa imong pagkumpisal karon naa kay sala nga mortal ba karon nga nakalimtan tinud kanang tinuod jud nga nakalimtan although ang imong pagkumpisal karon valid napasaylo ka sa mga sa nga imong gisugid pero pagkapila ka adlaw nakahinumdom ka nga naa de kay sa nga wa pa makumpisal kinahanglan na nimong ikumpisal sunod confession. Pero kung gituyo ang pagtago sa sa limtan na ko, ako lang nang iwahe kay medyo uwaw ni. Unsa kay naratol na magkakadugayan, Lakto yung nakalimtan, invalid ang mga confession. na nagitawag og bad confession, basta tinuyuan ang pagtago, pagkonsil sa maong sala. So mo na nga, pero kung dili tinuyuan nga nakalimtan, muna og bahin magpapasaylo ta pero kinahanglang ikumpisal kung makahinumdom ta na sa sunod na confession. Mao ito ba? Okay, dugang pangutan na Brad. Maal yung buntag. May buntag sa unsay buhato na ho Brad, ang akong anak mubalhin nas bago nilang balay pero wala pa sila kasal. Pwede ba sila mubalhin Brad sa ilang bagong balay nga walay kasal? So, wato tayo mahimo, anak, o gimong anak, di, mutuo ni mo. So yung ane, yun no, nga unsa ka pwede basin og naay pagtuo God nga na manggod tay daghang mga ritual himoon og mubalhin og bay kinahanglang sa utso kinahanglang kadlawon dako kay ron bugnaw kuno na di pa init ron bugnaw kuno nang namuso oh, ah, pelang tuig nang lupat nang mga kaldero so ingon ana man gani ang kanang unod sa pangutana nga uh, pwede ba na nga na uh, mara, occult na siya So are tano nga uh, kung why kasal ang imong anak nga nagpuyo sila sa usa ka balay po nga why blessing dako gyud puruhan nga makasinati sila og mga demonic harassment. Ngano man kay wala man sila sa state of grace. Ang gracia, mao nay mo protect nato against the assault of the devil. Oh, and level of protection man, level of the soul, sanctifying grace, unya level of mind and will, ma-practice tama Christian virtues. ikatulor ang mga sacramentals. Protection sa lawas o sa atong mga property. So, karon posible nga ang ilang kahimtang maunay makapahimong ah, maharas sila either ma-infested ang ilang balay or mamahimong miserable ang ilang pagpuyo. So, mauna nga, iampo lang yod o oh, hangyua ang imong anak nga magpakasal. Oh, o kung galisod kag istorya, dadala man na din he, kaya aron atong ikatikais. Kay basin, o galisod po kagulsaon mo pagkatikais, papaminawa na dire sa mga mga talks, niya, Apo pwede po na natong i-deliverance dire. Kaya aron ma out ng mga evil spirit nga maoy nakapastabon nila, nga maoy na nagsulsol sa ilang unahuna, nga di sila mo sa sakramento. Muna ito